Hello mga kakabsat, for today's video ay magluluto tayo ngayon ng ginisang black beans. Ayan yung mga sahog natin. Meron tayong ito kara beef to guys. Ayan yung karne ng baboy kasi yung mga tira-tira to naman kukunti lang kaya hiniwa-hiwa ko na. Ayan, pinagtanggalan ko ng laman ng yung sa breast ng chicken. Ayan, so yan ang isasahog natin, yung mga balat ng karne ng baboy. Ayan. So ito yung mga ibang sangkap natin. Meron tayong sibuyas at bawang dyan. Tsaka sa maglalagay na tayo mamaya ng konting paminta dyan para hindi malansa yung ating karne. So ito yung mga hinahingi ko sa bakuran. Ayan. Na mga gulay natin, malunggay, may alugbati tayo dyan. Tsaka talbos ng kamote, kukunti lang kasi guys. So ito yung ating black beans na matagal ko nang nabili sa Kalinga. Wala tayong time na magluto kasi sobrang busy natin. So ang ginawa ko ay binabad ko siya or pinakuluan ko siya muna ng kalahati or half cook guys. Saka ko siya binabad sa asin. Ayan. Tsaka nilagyan ko ng tubig. Saka ko siya nilagay muna sa bottle or sa mga garapon kasi pinapasukan kasi nung dry siya. Kagaya nito, dry pa to guys kanina. Ayan, nung binuksan ko marami na namang langgam na pumasok kaya ang ginawa ko ay nilagyan ko na naman siya ng tubig para ibabad natin at pakuluan na naman natin mamaya. So ito guys, hindi ko siya hinayaan na magbitak-bitak nung pinakuluan ko para if sakaling lagyan ko siya ng asin, hindi masyadong maalat sa loob niya. Ayan. So magigisa na tayo guys, mga kabsat. Ayan. Let's go guys.
Apple cider vinegar, o, diba? Ayan, iniipon ko talaga yung mga takip. Ayan. Mga takip ng vodka, mga takip ng wine. Kasi, alam ko talaga one day, magagamit ko ito kasi mahilig ako gumawa ng mga homemade na homemade. At saka last year, gumawa ako ng homemade na, na, na suka sa grapes. At binigay ko sa aking kaibigan, sabi niya, ang pansit daw na ginawa ko suka. Kaya sinamang Pilipino, sinamang suka po yung tawag ko. At gumagawa din po ako ng pinangat na binibenta ko din. At syempre, yung mga ingredients.